Guys, ayan guys, oh. Nangunguha kami ng gamot sa binat. Ayan. Ito yung kanyang dahon guys, oh. Ayan. Tawag sa amin guys, sa agunggong. Ayan. Gamot sa binat yan guys. Kahit anong klaseng binat. Basta agunggong, tanggal yan. Kaya nakachamba kami guys na malaki, oh. Meron kasi kami nakuha, maliliit lang. Nakachamba kami. Yung malaki-laki. Ang kasama ko si Sis Nora. Hindi Honor ha, yun nyo yan. <laughs> Si Nora Aunor. <laughs> Ang dami mga ano dito, ante. At saka gamot sa lason guys. Ito guys, oh, gamot sa lason. Yan. Ito yung dahon niya guys, oh. Yan ang gamot sa lason. Kung pwedeng itae mo lang, kung pwede mo rin na isuka. Yan. Yan. Ngayon, nakuha na guys. Oh, swerte.
Swerte.
Yan, pakiputol mo na ante. Dito ante. Oh, putol mo. Okay. Kaayo.
Kaayo.
Ako madara ang ugat.
Ay, ading ugat ah.
Dato. <laughs> Darong ugat mo. Adagira lang.
Darong ugat eh.
Ading ugat. <laughs> Na ito guys, pag kami magsama talaga ng tita ko na ito, talagang masisira ang mundo. Yan, dito kami sa may playa guys. Yan. Dito lang yan sa may ano ng part ng Taytay, Palawan. Yan. Ayan, pabalik na kami guys. Kasi meron kasi kaming ginagamot doon na matagal na, ang mga 3 buwan na hindi daw makaligo dahil ang laging nilalamig. Pang! Ara ka ba di gancho? Apa no bad pa? Aw. Salamat. <laughs> Ayaw da. Marami kasing aso dito si Uncle. Oh. Sige, thank you. Kami tapos doon. Agagi kami ara buhay diyan kay pura sagkaon. <clears throat> Ayan guys. Kami digiran. Di kami ang mga anay. <laughs> Kabel kami pa gunggong oh.